Hello guys, nandito tayo sa bilihan ng mga prutas. Grabe. Ito ay buko, two dollar. Ay, ang init, grabe. Wow, ang daming prutas. Mamaya na lang ako bibili pag uwi. Ang dami niyang prutas, guys. So, tignan niyo naman ang presyo ng ano, ng mangga, guys. one point fifty isa. one point fifty isa. So, yan. Daming mangga. Wow. May bayabas din. three point five. May balimbing. Ang daming prutas, guys. Mamaya saging. Ayan. Five dollar. Mamaya na lang siguro ako bibili. Ang init. Antay ko yung kasama ko. So, meron pa dito sa kabilang side, pakwan naman. Pakwan, durian, ayan. Saging. So, mamaya na lang ako bibili, guys. Ay, may saging na saba. Mamaya na lang ako bibili. Sa, sana meron pa ito mamaya. Ewan ko lang kung anong oras sila magsara. Ayan. Babalik ako mamaya dito. So, mga kitchenware. Ah, ito yung nagka-trending na kitchenware. Maganda to. Maganda siyang lutuan. All in one. Ah, magkano kaya yun?
我家锅坏了，你买个锅。
Ito siya, pwede rin ganito. Ito yung magandang kawaling paglutuan. Maganda siya. Hmm. Gaganda ng halaman, guys. Gaganda ng halaman. May mga sapatos dito, oh. May mga sapatos. Parang gusto kong bumili ng tsinelas. Ayan.
Medical hall. Medical hall, mga gamot-gamot siguro to, no? Ay. Hmm. Gaganda ng bag. Ay, maganda ng bag. Tara na dito. Baka nandito na yung kasama ko. So, tatambay muna tayo dito. Hmm. Okay. So, maganda din tumambay dito guys sa Buk. Magandang tumambay dito guys sa Bukit, uh, Bukit Batok Central. Kasi may pahingahan dito, may, may electric fan naman. So, hindi siya mainit. Ayan. Ayan, aga-aga pawisan na tayo guys. Inaantay ko yung kasama ko dito. Ayan, ang sama yata ng panahon. Ayan. Mga pawis na pawis na tayo guys. So, ang ganda dito guys. Ayan yung ano. Ah, uh, tambayan guys. Wait ko yung kasama ko. Ang init guys, grabe. Mukhang kintab ng mukha ko sa pawis. So, meron din siyang, ano dito, Valo Dollar. So, ayan, katabi, katapat lang ng tambayan. May kainan din dyan malapit dyan. Kaya, pwede ka nang hindi lumayo. So, wait ko na lang yung kasama ko. Nandito na yung inaantay ko. Ayan. Mamaya maglalakad ulit tayo pa uwi, ano?
Oo.
Yung, ano, yung malilim na, yung wala ng araw. So, yun guys, magla-lunch muna kami. Mamaya pupunta ulit kami dun sa dati naming tambayan.
Bye!
So, maganda naman dito, may electric fan. Kaso, wala ang wifi. Walang masagap na wifi. <laughs>
Doon sa
Yan guys, maghahanap muna kami ng makakainan. At kami pawisan, napakainit ngayong tanghali.
sobrang init.
Grabe, siya naglakad lang daw papunta dito. Grabe ang init guys.
Sa ulo nga eh.
Dito tayo kakain?
Kahit ganito lang nga, oh, di ba? Ang init, no?
Oo, oh, ang init. Nagpayong ako.
Ano pa kaya na ang, ang haba-haba ng nilakad ko?
Pipili na kami ng aming kakainan. Asan tayo ang noodles? Ang daming tao. Ay, ako ano, ang kinakain ko dito, um, masarap yun, oh, yung head fish. Ayaw mo nun?
Saan?
Yung head fish kaso mahal. Head fish. May mami.
Pili ka lang, tom yum, fish ball.
Double fish soup. May ino-order sa akin yung amo kong lalaki na noodles. Masarap siya eh. Black yung ano niya, black yung sauce niya.
Black yung sauce niya.
Oo. Pero okay lang din naman to.
Dry or ano?
Dry, dry.
Ah, mipo yun, mipo.
Oh.
Masarap nga yun. Doon, oh, doon, oh. Doon ka, oh.
Ay, sa dulo? Bak. Tara, sa dulo tayo. Noodles House. Ah, uh, yan, yan, yan din, masya, madalas bilhin sa akin ng amo ko. Ito ba yun, te? Mala spicy pork. Parang di ko type dito, te. Gusto mo dito? Gusto mo dito? Doon ka? Ah, tara doon, doon na lang tayo. Gusto ko yung may sabaw, te.
Sa akin, no, number two.
Ano yun? Banmian?
One meal.
Yan. Kakain muna kami, guys. Ayan, mag-rice ako. And then, ito. Ayan, ulo ng isda, guys. Gusto mo, te, kuha ka, oh.
Hindi.
Oh, marami to. Ah, ilapit mo yung ano mo. Marami to, te. Yan.
Tama na. Kasi marami itong ano, itlog.
Sawa na ako sa itlog, te.
Lagi ka.
Ano tingi-tingi? Hindi pwede.
Kahit fifty dollar lang, de.
May ano yun, may limit.
Tao guys. Yan. Nakaagad ako oh. Ang init. Ang init. Ngayon guys, yung pagkain namin. So lunchtime muna guys. See you later. Saan na kaya nagpunta yung kasama ko? Meron siyang binili dito ng drinks. Ano to? Drinks. So ito yung pinamili ko, chicheria. Chicheria. Yan.
Kahit hindi tayo na bumili, pag marami. Hindi sila bumili.
Yung sweet potato.
Ang haba ng buhok.
Ang sarap ng hangin, oh. So yan guys, nandito na naman kami sa aming tambayan. Parang pag-aari namin yung lamesa dito. Nakataas pa ah. Tingnan nyo guys ang aming mga paa. Guys, parang pag-aari namin yung ano dito, yung kainan dito. Tingnan, <laughs> tingnan mo yung kasama ko, parang nasa bahay lang oh. <gasps> Uy, feeling nasa bahay ka ah. <laughs> Feeling nasa bahay. Tingnan mo naman ang mga paa namin dito oh. Oh, di ba? Oh. Nakataas paa kami guys. Oh, di ba?
Ano, tumingin yung babae sa akin kasi sabi niya parang sa bahay siya.
<laughs>
<laughs> Tapos nakaano pa yun yung kay paa ko, tingnan ko, nakakrus ba.
Ano ba itsura mo kasi?
Talagang sa bahay talaga, oh. Tapos naka-shirt ko na pambahay. <laughs> Tapos naka-chinilas ako. Sabi niya, sabi, uy, mall, mall to, hindi to yung sopa ninyo. Yob, mall to, hindi to sopa ninyo.
Ah. Wala nang guhit yung kilay ko oh.
Hindi ah, meron pa rin. Hindi, hindi mo dinadala yung, yung lapis.
Kung ano yung lagay ko nung bago umalis, yun na yun, maghapon na yun.
Hindi ka na mag, ano pala, mag second time.
Hindi na ako mag, hindi na ako mag-retouch. So, parang kagigising ko lang dito sa video ay. So mamaya guys, mag mag-siopaw daw kami. Yun na lang daw dinner namin, siopaw.
Yung with coffee.
Ayoko ng kape te. Hindi, hindi na ako nagkakape.
Siopao lang tayo.
Ikaw magkape ka. At automatic ba yan pag umorder ka ng siopaw, may kasamang kape?
May, oo, kasama na siya. Balik two, two something.
O, sa'yo na lang yung kape ko. Sa'yo na lang yung kape ko.
Eh, dalawa ng kape yun.
Oo, di kapihin mo lahat. <laughs> Hindi, hindi na ako nagkakape mula nung sumakit yung ano ko.
Tiyan mo na.
Oo.
Baka may bilian naman.
Kape, tea, or Milo soup.
Tignan natin mamaya uh, kung ano yung pwedeng i-partner doon.
Tingnan natin mamaya.
Pag puro kape lang, sa'yo na lang yung kape ko.
Tapos lahat ng sakit ng ulo dito sa akin.
Dati nun, pag hindi ako nakakapagkape nun, sumasakit ang ulo ko.
Parang sigarilyo din kasi yan, parang nakaka-addict. Buti nung tinanggal mo, Job, hindi sumakit ulo mo, Job.
Sumasakit nga. Yun yung pinaka-adjustment ko, yung pag hindi ako makapagkape.
Yan nga, sabi daw nila, pag ininto mo yung sigarilyo or alak mo, masakit yung pakiramdam.
May mararamdam.
Ganon din sa kape.
May mararamdaman ka na masakit. Pag hininto yung ano. Parang kagigising ko lang dito sa video na.
Tingnan mo ako, marami na tumakbo.
So yan guys, welcome back to my YouTube channel guys. Nakatulog ako. Yung kasama ko naglakad-lakad. So iniwanan ako dito tulog. Ewan ko kung nasan na siya. Kung saan siya nagpunta. So anyway guys, hanggang dito na lang ang aking video. See you next video guys. Don't forget to like and subscribe my channel. Ate Jhovie. Thank you for watching. Bye!